Ang tanong niya, pwede ba yan sa gilid, awang sa aircon, mahal kasi ang sealant. Ayan, ganito boss, pakita ko sa'yo. Ang laki ng awang niyan ha. Laki ng butas niyan. Ganito mo siya gagamitin. Habang ini-spray mo siya, ikakalat mo siya na ganito. Ayan, hanggang sa makover na niya yung butas. Hintayin mo mag-expand yung foam niya. Ayan, pagka nag-expand na yung foam niya, hintayin mo siyang tumigas. Ayan, pag tumigas na siya, yung mga sobra-sobra, pwede mo na siyang tanggalin. Pwede mo nang bawasan yan gamit lang ang cutter. O ano pa? Nasa yellow bag lang yan. Ang tanong niya, pwede ba yan sa gilid, awang sa aircon, mahal kasi ang sealant. Ayan, ganito boss, pakita ko sa'yo. Ang laki ng awang niyan ha. Laki ng butas niyan. Ganito mo siya gagamitin. Habang ini-spray mo siya, ikakalat mo siya na ganito. Ayan, hanggang sa makover na niya yung butas. Hintayin mo mag-expand yung foam niya. Ayan, pagka nag-expand na yung foam niya, hintayin mo siyang tumigas. Ayan, pag tumigas na siya, yung mga sobra-sobra, pwede mo na siyang tanggalin. Pwede mo nang bawasan yan gamit lang ang cutter. O ano pa? Nasa yellow bag lang yan.